Kumusta mga kasaliksik? Sa ating mundo na punong-puno ng hiwaga, marami pa ring mga bagay na hindi natin lubos na nauunawaan. Kaya mula sa mga sinaunang aqueduct ng Roma hanggang sa mga misteryosong linya ng Nazca na nananatiling palaisipan, samahan ninyo ako sa pagtuklas ng sampung mga pambihirang bagay na nagpapakilabot at nagpapamangha sa atin. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number ten. Roman Aqueducts. Isang pambihirang likha ng mga sinaunang Romano ang kanilang mga aqueduct na hanggang ngayon ay nakatayo pa rin. Ang mga ito ay mga malalaking estruktura na idinisenyo upang dalhin ang tubig mula sa mga pinagmulan nito patungo sa mga lungsod. Sa kapital ng Roma, may labing isa na aqueduct systems na gumana upang magbigay ng sariwang tubig mula sa mga lugar na umaabot sa siyamnapu't dalawang kilometro ang layo. Tumagal ng limang daang taon upang matapos ang mga gawaing ito. Ngunit ang resulta ay nagdulot ng malaking benepisyo sa mga mamamayan ng Roma sa mahabang panahon. Ang disenyo ng mga aqueduct ay hindi lamang tungkol sa pagdadala ng tubig, kundi isang halimbawa rin ng maingat na inhinyerya at plano ng sinaunang panahon. Ang bawat bato at anggulo ay maingat na inilagay upang tiyaking ang tubig ay dadaloy ng maayos. Sa kanilang panahon, ito ay itinuturing na isang kababalaghan ng teknolohiya at estruktura. Hanggang ngayon, ang mga nalalabing bahagi ng mga aqueduct na ito ay nagtatampok sa galing ng mga Romano sa paglikha ng mga bagay na hindi lamang tumatagal, kundi nagpapatuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Number nine. Piri Reis Map. Ang Piri Reis Map ay isang kamanghamanghang likha ng kartograpiya mula noong fifteen thirteen. Isa itong mapa ng mundo na ginawa ni Piri Reis, isang Ottoman admiral at kartograpo. Matagal itong nawala sa kasaysayan at nang matagpuan muli, ang bahagi lamang na natira ay isang ikatlong bahagi ng orihinal. Kahit sa kabila ng pagkakulang nito, ito ay pinupuri bilang napaka-accurate para sa kanyang panahon, na naglalaman ng detalyeng mahirap paniwalaan para sa isang mapa mula ikalabing anim na siglo. Gayunpaman, nagkaroon ng mga bahagi sa mapa na tila hindi tumutugma sa aktwal na heograpiya. Ang mga marka at lupain na makikita dito, tulad ng ilang bahagi ng Timog Amerika, ay hindi tumutugma sa kasalukuyang topograpiya. May iba ring mga imahe na hindi pa nalilinawan ng mga eksperto, mga simbolo at detalye na tila nagpapakita ng mga bagay na lampas sa panahon ng mapa. Ang lahat ng ito ay nagbigay inspirasyon sa maraming teorya, mula sa impluwensya ng sinaunang sibilisasyon hanggang sa mga kwento ng mga nawawalang lupain. Hanggang ngayon, nananatili itong isa sa mga pinaka-pinagtatalunang sinaunang mapa sa kasaysayan ng mundo.
Number eight. The Shigir Sculpture. Isa sa mga pinakamatandang eskultura sa kasaysayan ng tao ang Shigir Sculpture na natuklasan sa Siberia, Russia. Ginawa ito mula sa kahoy at may edad na higit dalawampu't pitong libong taon na nangangahulugang nilikha ito sa panahong nagtatapos na ang Ice Age. Ang natatanging artifact na ito ay kilala bilang pinakamakasaysayang eskultura na gawa sa kahoy, higit na mas matanda pa kaysa sa mga piramide ng Egypt. Sa isang dulo nito ay may malinaw na inukit na muka, patunay na ang mga sinaunang tao ay may kakayahang magpahayag ng sining at simbolismo sa kabila ng kahinaan ng material na ginamit. Dahil ang kahoy ay natural na nabubulok, ang Shigir sculpture ay nanatiling buo dahil sa malamig na klima ng lugar kung saan ito natagpuan. Gayunpaman, marami pa rin ang tanong hinggil sa tunay na layunin ng eskulturang ito. Ang iba'y naniniwalang ito ay may relihiyosong kahalagahan, samantalang may ilan namang nagpapalagay na ito ay bahagi ng sinaunang seremonya o ritual. Hanggang ngayon, patuloy na sinusuri ng mga eksperto ang ukit nito, umaasang maunawaan ang koneksyon nito sa buhay at pananampalataya ng mga sinaunang tao. Number seven. The London Hammer. Ang London Hammer na natagpuan noong nineteen thirty-six sa London, Texas, ay isang ordinaryong hitsurang martilyo na hindi pangkaraniwan ang pagkakadiskubre. Ang kasaysayan nito ay nagsimula nang makita ito ng mag-asawa habang sila'y naglalakad. Isang bahagi ng kahoy na hawakan ng martilyo ang nakausli mula sa isang piraso ng bato at nang ito'y basagin, lumitaw ang isang bagay na tila hindi nararapat doon. Ang martilyo, na tila moderno ang anyo, ay natagpuan sa loob ng batong inaakalang napakatanda na. Ang pagkakadiskubre nito ay naging sanhi ng kontrobersya at sari-saring interpretasyon. May mga nagsasabing ito ay patunay ng mga sinaunang sibilisasyon na gumagamit ng advanced na teknolohiya. Subalit, sa malalimang pagsusuri, lumabas na ang martilyo ay mula lamang sa ikalabinsyam na siglo. Ipinapalagay na ang bato sa paligid nito ay maaaring mabilis na nabuo, sa halip na talagang napakatanda gaya ng unang inakala. Bagamat hindi ito tulad ng inaasahan ng iba, ang London Hammer ay nananatiling isang kamanghamanghang halimbawa ng kung paano ang mga bagay ay maaaring magdulot ng malalaking tanong hinggil sa ating nakaraan. Number six. Roman Concrete.
Ang Roman concrete ay isang makasaysayang material na kilala sa tibay at tagal nito. Ginamit ito ng mga sinaunang Romano sa mga malalaking istruktura tulad ng mga amphitheater, aqueduct at mga templo. Kaya naman hanggang ngayon ay marami pa rin sa mga ito ang nakatayo. Ang kakaibang katangian ng Roman concrete ay ang pagdaragdag ng volcanic ash sa halo-halo ng limestone at seawater. Ang pagsasamang ito ay nagdulot ng matibay na bono sa pagitan ng mga bahagi ng material na siyang nagpapatibay sa kanilang mga gusali sa kabila ng ilang siglo ng pagkatagal nito. Bukod pa rito, natuklasan kamakailan na ang Roman concrete ay may kakayahang gumaling sa sarili nito. Ibig sabihin, kapag nagkakaroon ng mga bitak, ang ilan sa mga bahagi ng material ay gumagawa ng bagong mineral na pumupuno sa puwang at pinipigilan ng lalong pagkasira. Ang prosesong ito ay hindi pa rin ganap na nauunawaan, ngunit ang mga makabagong eksperto ay umaasang makagaya ng ganitong pamamaraan upang makalikha ng mga modernong estrukturang kasing tibay ng ginawa ng mga Romano. Number five. Iron Pillar of Delhi. Isa sa mga pinakakilalang relic ng India ang Iron Pillar of Delhi, isang estrukturang bakal na tumatayong higit anim na metro ang taas. Ang kamanghamanghang bagay tungkol dito ay ang kawalan nito ng kalawang, kahit na ito'y nasa labas at nalantad na sa hangin at ulan sa loob ng higit one thousand six hundred taon. Ang ganitong uri ng bakal na halos dalisay o ninety-eight percent purong bakal ay bihirang makita kahit sa makabagong panahon. Tila ang sinaunang mga tagagawa nito ay nakatuklas ng pamamaraan upang lumikha ng material na hindi madaling nasisira. Ang Iron Pillar ay itinuturing na simbolo ng teknikal na kadalubhasaan at relihiyosong kahalagahan noong panahon ng mga Gupta sa India. Ipinapakita nito kung paano ang mga sinaunang inhinyero ay maingat sa kanilang mga disenyo at proseso ng paggawa. Hanggang sa ngayon, patuloy itong pinag-aaralan ng mga eksperto sa metalurhiya upang maunawaan kung paano nagawa ng mga sinaunang tao ang ganoong uri ng bakal. Ang kahanga-hangang pilar na ito ay hindi lamang isang estrukturang pangkasaysayan, kundi isa ring palaisipan ng teknolohiya mula sa nakaraan. Number four. Damascus Steel. Ang Damascus Steel ay isang sikat na metalurhiyang likha mula sa sinaunang panahon na kilala sa pambihirang tibay nito at kakaibang disenyo. Ang mga espada na gawa mula rito ay sinasabing halos imposible raw masira kahit gaano kalakas ang hampas. Bukod dito, ang kakaibang mga pattern na lumilitaw sa talim ng bakal ay nagbigay nito ng natatanging kagandahan na hanggang ngayon ay hindi ganap na napapantayan. Sa kabila ng malawak na pagkilala rito, nananatili pa rin ang misteryo kung paano eksaktong nilikha ang Damascus Steel.
Maraming eksperto ang nagsagawa ng pag-aaral upang muling likhain ang kalidad at katangian nito. Subalit hindi pa rin nila lubusang natutuklasan ang orihinal na pamamaraan. Ang Damascus steel ay patuloy na isang halimbawa ng pambihirang kasanayan at karunungan ng mga sinaunang panday bakal na nag-iwan ng isang pamana ng kahusayan sa larangan ng metalurhiya. Number three. The Voynich Manuscript. Ang Voynich Manuscript ay isang kakaibang dokumentong sumikat dahil sa hindi maipaliwanag nitong nilalaman. Isinulat ito sa isang wikang hindi kilala at nilagyan ng mga di karaniwang ilustrasyon na tila nagmumula sa isang mundong hindi natin nauunawaan. Nang madiskubre ito noong nineteen twelve ng antiquarian na si Wilfred Voynich, naging paksa ito ng maraming pagsasaliksik at pagtatalo sa loob ng mahigit isang siglo. Ang bawat pahina ng manuskrito ay puno ng mga guhit at diagram na tila nagpapakita ng mga kakaibang halaman, mahiwagang paliguan at mga sistemang tila hindi umaayon sa modernong agham. Sa kabila ng mga pagsisikap ng mga eksperto, lingguista at mga modernong teknolohiya, nananatili itong hindi pa nalulutas. Ang Voynich Manuscript ay isang patuloy na palaisipan, isang dokumentong parang nagmula sa isang lihim na sibilisasyon o isa lamang malikhaing gawa na iniwan sa atin ng isang hindi kilalang manlilikha. Number two. The Antikythera Mechanism. Ang Antikythera Mechanism ay isang pambihirang artifact na itinuturing na kauna-unahang analog na computer ng mundo. Natuklasan ito sa isang sinaunang shipwreck sa isla ng Antikythera sa Greece at hanggang ngayon, pinapahanga nito ang mga eksperto dahil sa komplikado nitong disenyo. Ang mekanismong ito ay may kakayahang hulaan ang mga kaganapan sa kalangitan tulad ng mga solar at lunar eclipse, pati na rin ang posisyon ng mga planeta at konstelasyon, gamit ang serye ng mga komplikadong gear at dial. Ang nakakamangha dito ay ang edad ng artifact. Tinatayang ginawa ito noong one hundred B C E, mahigit dalawang libong taon na ang nakalilipas. Sa panahon kung kailan tila wala pang ganitong uri ng teknolohiya, ang Antikythera Mechanism ay isang patunay ng kahusayan at katalinuhan ng mga sinaunang Griego. Patuloy itong pinag-aaralan sa modernong panahon at bawat bagong tuklas ay nagdadala ng higit na pagkamangha sa kakayahan ng mga tao noon sa larangan ng agham at teknolohiya. Number one. The Nazca Lines.
Ang mga Nazca Lines sa Peru ay mga nakakamanghang geoglyph na umakit ng pansin ng mga mananaliksik at turista sa buong mundo. Natuklasan sa disyerto ng Nazca, ang mga linya at pattern na ito ay likha ng sinaunang Nazca civilization at nakalatag ang mga ito sa napakalawak na lugar. May mga imahe ng mga hayop, hugis ng tao at iba't ibang geometrikong pattern na malinaw na hindi natural, kundi sinadyang nilikha ng tao. Sa kabila ng kanilang pagiging nakamamangha, nananatiling misteryo kung paano eksaktong ginawa ang mga ito at kung anong layunin ang mayroon ang mga sinaunang taga-Nazca sa paglikha ng ganitong mga disenyo. Isa sa mga pangunahing palaisipan ay ang laki ng mga imahe. Sa lupa, ang mga linya ay hindi madaling makilala. Ngunit kapag tiningnan mula sa mataas na lugar o sa himpapawid, nagiging malinaw ang kabuuan ng mga disenyo. Dahil dito, marami ang nagtataka kung paano nagawa ng sinaunang tao ang gayong kaperpektong mga pattern na tila nangangailangan ng pagtingin mula sa itaas. Ang mga teorista ay nagmumungkahi ng iba't ibang paliwanag, mula sa relihiyosong mga ritual hanggang sa mga posibleng ugnayan sa astronomiya. Ngunit wala pa ring tiyak na sagot. Ang Nazca Lines ay nananatiling isa sa mga pinakamatandang misteryo ng kasaysayan, nagbibigay inspirasyon at nagtutulak sa karagdagang pananaliksik.